Ang unang sulat ni Pablo sa mga taga-Korinto chapter 15 verse 10 ay nagsasabi, "Ngunit dahil sa kagandahang loob niya, ako'y naging isang apostol at hindi naman nawala ng kabuluhan ang kaloob niyang ito sa akin. Katunayan, nagpagal ako ng higit kaysa sino man sa kanila, subalit hindi ito dahil sa sarili kong kakayahan, kundi dahil sa kagandahang loob ng Diyos na nasa akin." Narito ang maikling aral, ngunit may malalim na kahulugan. Ang talata ay nagpapaalala sa atin na ang tagumpay at mga nagawa natin ay hindi dahil sa ating sariling kakayahan, kundi dahil sa biyaya ng Diyos. Ang ating mga talento, kakayahan, at pagsisikap ay mga regalo mula sa Diyos at dapat natin siyang pasalamatan para sa kanyang biyaya. Ang malalim na kahulugan nito ay ang pagkilala na ang ating pagkatao at mga nagawa ay hindi nagmumula sa ating sarili, kundi mula sa Diyos. Ito ay nagpapakumbaba sa atin at nagtutulak sa atin na maglingkod sa Kanya ng may pasasalamat. Ang pagiging mapagpakumbaba ay mahalaga sa pag-unawa sa tunay na kahulugan ng biyaya ng Diyos. Salamat sa Diyos. To God be the glory. Amen.